Hi mga kapogs, magandang araw. Welcome back again to my YouTube channel. So ngayong araw dito sa farm, namitas ako ng kalabasa. Huy! Ang dami kasi, masarap ito ng gulayan. Ang sagol mo ng gata, napakayami talaga. Huy! Marami talaga yung... Pero wala pa itong mga bunga kasi bago pa ito tinanim. Pero marami na itong mga dahon ng kalabasa. Sarap ito gisahin kapag anong-anong mga luto. So napakasustansya ito. Tsaka yan. Nag-iingat lang ko baka may baka makagat ako ng ahas. Yan, marami pa kasi ang mga kinuha ko. Yan oh, yan mga kapogs diyan. So napatingin pa ako sa lubi baka maano, mahulugan ako ng niyog. So sa Bisaya, yan talaga. Yan, napakarami talaga diyan oh. So nagpa-video lang ako kasi para hindi yung malubat. Okay, nagmamadali ako kumuha ng mga dahon ng kalabasa baka baka umuulan, umuulan ng malakas, kaya minamadalian ko. So ito, napakasustansya ito. Kasi ang kalabasa kasi mga kapogs, ito ay napaka magandang bitamina sa ating katawan, saka yung sa mata. Pampalinaw daw, sa kasabihan daw nila. Kaya minabuti kong pina, namimili ako ng maganda kasi marami na kasi mga mga dahon na ano, sa dahon ng kalabasa. So kapag naluto mo nito, kung marami yung kinuha mo, ma, ano, sobra na kasi hindi na ma, mala, mabasihan mo kung marami na naluto mo. Kasi marami itong mga ano. Naghanap pa nga ako kapag may bunga talaga yung mga kalabasa, pero wala naman nakita ko. Kaya na napag-isipan ko, kumuha na lang rin ako ng dagdag na yung dahon ng ampalaya kasi masarap din yun pag gulayin. Lagyan mo lang ng, haluin mo lang ng ano, sardinas, mag-enjoy ka na. Yan, minabuti ko yung pagpili kasi masarap talaga yan kasi. Yan kasi yung mga, sa mga ibang gulay, yan, isa din yan sa paborito kong gulay kapag wala ka nang mabinta sa ano, makabili ka na sa palengke. So dito sa farm, marami naman talaga ma-, makahanap ka talaga ng mga, mga gusto mo mag, maluto, mga gulay mo. Yan. Gusto ko sana kumuha ng bisol mga kapogs, pero hindi ko na lang kasi parang nagdadalawang isip pa ako kasi marami kasing baka walang bunga yung ano, baka mag pagkunin ko na yon walang laman. So so next week na lang siguro yun kukunin pag marami na talagang bunga yung ano, yung bisol sa Tagalog. Naghanap nga ako ng ano, mga kulitis mga kapogs, pero wala talaga ako nakita kasi So marami na kasi yung mga ano, mga tinik, yung yung kulitis, hindi ko alam sa Tagalog kung ano yan. Basta yung mga kasabihan nila, mga damo daw, no, hindi daw makakain, pero sa atin dito sa Mindanao, makakain talaga ito kasi napaka-sustansya ito, maraming bitamina sa ating katawan, kaya nag-enjoy tayo. So diyan, nag-ito. Pagkatapos niya, nag, nagpa-ano ko ng mga yung dahon ng niyog, no, pinausok kasi kay marami kasi mga lamok. Kaya nag-iingat lang ako diyan kasi ma- malalim diyan sa hinahanapan ko, kaya minamadali ko kasi baka lumakas ang ulan. So doon sa baba, nag-harvest kami kahit kaunti kasi may order doon sa high school. Kaya nagkuha na lang ako ng biyabas pagkatapos nito. So hindi ko ma-estimate kung ilang kilo or fifteen to twenty kilos. So ayun, diyan. Patingin-tingin pa nga ako sa gilid, baka marami pa doon na mga dahon ng ano, biyabas. Ay, kalabasa pala. Biyabas pala, sorry. So diyan. May nakita nga ako doon sa ano, mga kapoks, doon sa may ano, puno ng lansones, pero hindi ko pero hindi pa yon hinog, mga bunga pa lang kasi hintayan na lang siguro mga ilang buwan bago, bago mahinog yon. So diyan naman sa kabila marami pa rin ano. Pero may nakita akong bunga dito sa ano, kalabasa, pero sa tinanim kasi ito ng pinsan ko. Pero hindi pa yon agad lumaki kasi bago lang kasi nag nag tawag yan, nagbulaklak, nag ano, sa kalabasa. Kala ko kasi nitong sinasabi ko, no, nangangati nga ang kamay ko kasi na, nakahawak ako ng dahon ng ano, yung dahon na parang pag dumikit sa kamay mo, nangangati talaga ang kamay mo. Pero wala lang, wala lang yung sa akin, basta makakuha lang ng gulay, okay na. Sayang hindi ko nasama ang kuan ko, yung ah, alam nyo na. Diyan, so pinakita ko na sa pag-video ko, so yan ang nakuha ko, so napakarami. Hindi ko na maganyan sa kamay ko, sobrang dami kasi. Yan. So hindi ko na napalata nga na kumakati na.
Na libo tatlumpu't na ng M V Doña Paz noong December twenty, nineteen eighty-seven.
So dito nagkuha ako ng ano, saging, ay yung ano. So ginawa ko na kasi wala, wala makakita, baka mahinog na. So pinabayaan na lang.
Apat lamang ang nakaligtas sa tinapong kamatayan makaraang bumangga sa overcrowded na barko ng M V Vector, isang oil tanker na bumalaybay mula Bataan at patungo sana ng Masbate.
So nakita ng pagmamayari, so kinuha namin. So yan ang kinuha ko. So napakalaki. So nakadala ako ng dito sa bahay, dalawang sipi at saka yung durian. So pinagsama ko na lang para makita nyo.
Hatid ang one point five milyong litro o katumbas.
So ayan, so napakabigat. So kasi napakalaki na ano ka So dito naman sa ibaba, nagkuha kami ng kaunting bayabas kasi may order kasi doon sa high school, kaya kinuha na lang namin kasi may mga bunga pa rin yung mga uban. Yung iba na over na kasi, so kinuha na, so sinali pa rin namin yung kinuha yung mga bayabas kasi sayang naman para so mabenta pa rin. So nakakuha na ako ng mga ilang piraso, so ibenta ko na rin ito para mak so maka, makapaka, makinabangan pa rin ito. So maibenta doon sa ano, sa mga kapitbahay ko dito. So marami na bumibili kasi marami naman sina sa akin nakakilala dito sa akin. Si nagba-vlog ako dito pero hindi pa ako mar masyadong marunong kasi nag nagpa-practice pa ako nag-vlog. So diyan, umakyat pa ako diyan kasi nagmadali ako baka mahulog ako. So yan, buti na lang hindi ako nahulog. So dito naman na ano area, so dito sa ibabaw no. So dito na naman yung mga yung bago sa two thousand twenty-four na balutin. So ito na naman ang antayin natin pag December na naman. So dito na, so batang-bata pa dito yung mga ano bayabas. So hindi na ako naka dito nakatanim kasi iba yan ang nagtanim. So nakasama lang ako dito yung yung pagbabalot ko dito. So so minimaintain nila, inalagaan nila, ini-spray, inaabunuhan. So napakarami diyan. So diyan sa ibaba marami namang nakatanim diyang durian. So may marami din mga bunga no, yung ano, nagmulaklak na. So may nakita nga ako, nakadala pa rin ako sa bahay. So dito nga area diyan. So kapag ilibot libutin mo yan, so hindi ko masukat kung gaano yan kataas kasi yung yun sa ano bayabas plantation. So ayun lang.